Ayon sa post ni Napoles Thor, breaking news, Zaldy Co releases the list of top fifty-one government officials involved in the trillion peso flood control corruption. Ferdinand Marcos Junior, Liza Araneta Marcos, Sandro Marcos, Martin Romualdez, Yedda Marie Romualdez, Julian Romualdez, Zaldy Co, Boying at Jonvic Remulla, Lucas Bersamin, Claire Castro, Risa Hontiveros, Tito Sotto, Ping Lacson, Loren Legarda, Raffy Tulfo, Gerville Luistro, J J Suarez, Dong Gonzales, Rodge Gutierrez, Jude Acidre, Edwin Gardiola, Benny Abante, Terry Ridon, Ace Barbers, Dan Fernandez, Zia Alonto Adiong, Paolo Ortega, Antonio Trillanes. Anak Bayan Party List Percy Cendaña, Kabataan Party List Rene Co, A C Teachers Antonio Tinio, Gabriela Party List Sara Elago, Leila de Lima, Janet Garin, Stephen John Paduano, Johnny Pimentel, Joel Chua, Alfredo Garbin Junior, Roland Valeriano, Lordan Suan, Romeo Acop, Jefferson Khonghun, Romeo Brawner Junior, Nicolas Torre the third, Rommel Marbil, Larry Gadon, Arlene Brosas, Raul Manuel, Anton Lagdameo, Manuel Bonoan, Gibo Teodoro. Kaya nga ba sila-sila ay against at tila gustong mapatalsik sa pwesto si Vice President Sara? Dahil kapag naging presidente si Vice President Sara sa twenty twenty-eight, siguradong sila ay mababalikan. Samantala, kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang totoo na totoo ang sinabi ni Zaldy Co na one hundred billion pesos insertion sa twenty twenty-five budget. Subalit iginiit niyang hindi alam, hindi nag-utos at hindi sangkot si Pangulong Marcos Junior Sa plenary deliberations ng Senado para sa twenty twenty-five budget, sinabi ni Lacson na may mga opisyal sa Malacanang na nag-misrepresent umano sa Pangulo at ginamit ang kanyang pangalan para sa kickbacks. Pinangalanan ni Lacson ang dalawang nagbitiw na opisyal. Ito ay sina Adrian Bersamin at DepEd Undersecretary Olaivar. Sila umano ang dahilan kung bakit naniwala si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na ang bilyong kickbacks ay para sa Pangulo. Samantala'y nagbabala naman ang ilang malalaking grupo ng negosyante na maaaring mabawasan ang tiwala ng publiko sa banking system matapos ilipat ng gobyerno ang mahigit one hundred seven billion pesos mula sa Philippine Deposit Insurance Corporation or P D I C papunta sa National Treasury. Sa kanilang joint statement itong November eighteen, twenty twenty-five, hiniling nila na ibalik sa P D I C ang buong halaga sa twenty twenty-six national budget dahil ang remittance umano ay nagpapalabo sa hangganan ng fiscal maneuvering at financial safety net. Ayon sa gobyerno, hindi naaapektuhan ng Deposit Insurance Fund at nananatili itong nasa seven point eight three percent D I F to Insured Deposits Ratio, mas mataas sa six point five percent target. Pero giit ng business groups, anumang bawas o diversion sa P D I C reserves ay maaaring magpahina sa kumpiyansa ng publiko sa gitna ng kasalukuyang mga isyu ng korupsyon at fiscal strain. Kabilang sa lumagda sa panawagan ang FINEX, Institute of Corporate Directors, Makati Business Club, Philippine Chambers of Commerce and Industry, and Philippine Finance Association. Tinukoy rin nila ang pondong kinuha mula sa PhilHealth kung saan ang gobyerno ay sumang-ayong ibalik ang pondong iyon, kaya dapat ding sundin ang parehong prinsipyo pagdating sa P D I C. Samantala, kung ang tugon ni Sandro Marcos sa pasabog ni Senator Imee ay panahon na daw ngayon para magtulungan, hindi magpalaganap ng gulo at destabilisasyon. Ngunit ang sagot ni Attorney Rowena Guanzon, panahon na para magpa-drug test ka. Wala daw epekto at wala daw dapat ikabahala ang publiko at ang ating mga kasundaluhan at kapulisan sa naging pasabog ni Senator Imee Marcos na lulong sa ipinagbabawal na gamot si B B M at si Liza. Wala daw basehan at kwentong barbero, pero siya pa ang naunang mag-live sa kanyang YouTube account at kanyang pinagtatanggol si B B M. Yan ba ang hindi apektado, Auntie Claire? Panoorin natin ang buong video.
You said another po, kamusta po yung suporta ng uniform personnel po sa administrasyon matapos yung itong mabigat na alegasyon po ni Senator Imee?
Hindi mabigat ang alegasyon ni Senator Imee.
<laughs> Wow!
Walang basihan. Kwentong walang kwenta.
Wow!
Kwentong kutsero.
Huh?
So bakit magkakaroon ng pag-aalala ang mga miyembro ng A F P?
<clears throat> Talaga ba?
Wala, hindi dapat seryosohin ang mga alegasyon ni Senator Imee. Isa lamang itong ingay.
<laughs> Ba't ka galit? Ba't ka pikon? <laughs> Hindi daw dapat mag-alala. Wala lang daw yung sinasabi ni Senator Imee. Wala lang? Pero ikaw pa ang unang nag-live. Nag-live ka kaagad para ipagtanggol, no? Kung wala lang pala yun, eh bakit, bakit worried na worried ka at that night at nauna ka pang mag-live at pinagtatanggol mo agad? Hindi daw mabigat, pero siya yung number one na paranoid na paranoid at that night. Paano mo nasabing walang basihan? Paano mo nasabing walang kwenta? Eh si Senator Imee, kapatid! Ha? Kapatid siya, so alam niya ang totoo. Ikaw, Auntie Claire, hindi ka naman parte ng pamilya. Sampid ka! <laughs> Gago tong si Lacson, sabi niya. Gusto ko lang emphasize, i-reiterate, wala pong kinalaman ng Pangulo at wala siyang natanggap na twenty-five billion. Wow! Spokesperson yarn! Wala ring delivery si Zaldy Co. Sabi nga ni former D P W H Usec Bernardo, imposible siyang mag-deliver ng twenty-five percent. Saan kukuha ng twenty-five billion si Zaldy Co? Sige, Lacson! No, sige! Pagtakpan mo! Nagmumukha ka ng tanga, no? Imagine niyo mga lods, yung mga sinasabi ni Lacson, parang, parang alam na alam niya, parang siya yung spokesperson ni B B M. Bakit ikaw ang nagsasalita ng mga ganyan? Hindi ba pwedeng ang Malacanang, si Auntie Claire at ang presidente? Bakit sa kadami-dami, ikaw talaga ang magsasabi ng ganyan? Halatang dinidepensahan mo ang Pangulo. Sus, gumagawa na naman kayo ng mga narrative nyo. Para ano, ikot-ikutin na naman ang mga Pilipino.
Sa lumabas na listahan na ito ng mga pangalan di umano na sangkot sa trillion peso flood control scam, may mga pangalan ba na hindi ninyo inaasahan? Ano ang inyong opinion? Huwag nang kalimutang i-share ang video na ito, mag-iwan ng comment at like.